Napansin mo bang kapag kalmado ka ay mabilis ang takbo ng pag-iisip mo? Ito ay dahil ikaw ang nagkokontrol ng utak mo, hindi ang nangyayari sa'yo. Ito ang tinatawag na logos o rational divine intelligence sa Stoicism. We suffer more often in imagination than in reality. Seneca. Ang pagiging stoic ay pilosopiya ng pagkontrol ng sarili at tibay ng loob upang malagpasan ang mga masasamang emosyon na nakadalasang kumokontrol sa atin. Ito ang paraan ng malinaw na pag-iisip at walang halong bias o pagkiling. Accept whatever is hapening. Dahil ang mga paniniwala at kaisipan mo ang lumilikha ng ginagalawan natin. Hindi ang mga bagay-bagay o circumstances sa paligid mo. Hindi maiiwasan ang pagsubok sa buhay, mayaman ka man o mahirap. May mga kanya-kanya tayong mga hamon na hinaharap. Ngunit hindi natin obligasyon magpaalipin sa ating mga problema. Si Epictetus, isang Greek Stoic philosopher, ay may kasabihan na, "Make the best use of what is in your power and take the rest as it happens." Nabutasan ka ng gulong, huwag kang manisi, magalit o mamroblema sa nangyari. Aksyonan mo ang sitwasyon at iayon ang mga galaw para sa solusyon. Ang simpleng pagpalit sa mga salitang katulad ng problema patungo sa sitwasyon ay may kapangyarihang bigyan ng gap o pagitan ang ating emosyon sa stimulus o sa nangyayari. Sabi nga ni Viktor Frankl on his book Man's Search for Meaning, between stimulus and the response there is a space. And in that space is our power to choose our response. In our response lies our growth and our freedom. Ang interpretasyong ito ay naisalin din sa librong Seven Habits of Effective People na nagsasabing ang mga tao ay mayroong circle of control at circle of concern. Ang mga taong mataas ang kalidad ay nagfo-focus sa kanilang circle of control, samantalang ang ordinaryong tao ay nagfo-focus sa kanilang circle of concern. Ito ay modernong o modern stoicism, ngunit parehas lang ng aral. Bumalik tayo sa butas ng gulong. Ang pag-focus sa circle of concern ay katulad ng mga bagay na wala sa ating kontrol. Kasi may pako, lubak, lumang gulong ang binenta sa'yo, o pinagdidiskartahan ka ng kapalaran ay mga halimbawa ng pag-focus sa labas ng circle of control mo. At ang kasalungat o stoic principles ay ang mga bagay na nasa kapasidad o within your control nga, di ba? Kaya kaya mong aksyonan. Katulad ng pagpunta sa malapit na vulcanizing, pag-research paano palitan ng gulong kung hindi mo alam. O di kaya patulong ka muna magtulak ng kotse sa gilid mo saka mo pagplanuhan ang susunod na galaw upang hindi maging sagabal sa kalsada.
You have the power over your mind, not outside events. Realize this and you will find strength. Marcus Aurelius. Hindi lamang sa mga mabibigat na problema na i-apply ang Stoicism. May sinabing masama ang isang tao tungkol sa'yo, huwag kang magalit. Lumayo o dumistansya ka sa taong yun, kung maaari. Hindi mo obligasyong isali ang negatibong tao sa buhay mo. Bumagsak ka sa exam mo, huwag kang pumunta sa depresyon at magmukmuk. Lumabas na ang resulta. Hindi mo kailangan ulit-ulitin ang kabiguan sa isipan mo. Mas magandang ilaan ang oras para sa plano mo para magtagumpay ka sa susunod o di kaya mag-unwind ka o magpahinga muna. Hindi pa rin nangyayari ang mga gusto mong mangyari. Huwag kang mag-alala sa mga bagay na wala sa iyong kontrol. Gawin mo ang lahat na maaari mong gawin upang tumaas ang pag-asang manalo. Tapos bumalik ka sa kasalukuyan o present moment dahil ito ay regalo sa atin ng Diyos. Kaya nga present, di ba? Napansin mo bang kapag kalmado ka ay mabilis ang takbo ng pag-iisip mo? Ito ay dahil ikaw ang nagkokontrol ng utak mo, hindi ang nangyayari sa'yo. Ito ang tinatawag na logos o rational divine intelligence sa Stoicism. Hindi lumulubog ang bangka dahil may tubig sa paligid nito. Which in this case, ang tubig ay ang mga pangyayari sa buhay natin. Lumulubog lamang ito kapag nakapasok ang tubig. Kaya huwag mong patuloyin ang unos ng buhay sa puso at isipan mo. Sapagkat panandalian lang ang problema, katulad ng mga unos na dumadaan at lumilipas din sa ating buhay. Kung nagustuhan nyo ang episode na to, huwag niyong kalimutan suportahan ang aking channel upang mapagpatuloy ko ang pagbibigay ng mga ganitong mga story o gintong aral na maaaring makatulong sa ibang nangangailangan nito. O di kaya enjoyin mo lang ang animation. Kaya salamat mga kadiskarte, hanggang sa susunod. Ingat!